Ipinag-utos ko sa D O E, N E A at E R C na pabalikin sa normal ang serbisyo ng kuryente sa Siquijor bago matapos ang taon.
Ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos nitong nagdaang State of the Nation Address na solusyon na naayon sa Department of Energy. Ang solusyon, patigilin ang operasyon ng Siquijor Island Power Corporation o sipcor na pag-aari ng negosyante at dating senador na si Manny Villar at palitan ng ibang supplier. Ayon sa Energy Department, lumabas sa investigasyon na hindi kayang suplayan ng sapat na kuryente ng sipcor ang mahigit thirty thousand customers nito sa Siquijor.
Following a N E A audit of SIPCOR's generating units ordered by the D O E, it was revealed that the consumers experienced a total of five hundred sixty-eight power interruptions, averaging more than thirty-one outages per month. Every day po, ibig sabihin, may outage po sa, sa Siquijor. Despite being given sufficient opportunities to address their shortcomings, even to the, at the expense of the government, sipcor up to today has failed to improve.
Ang Energy Regulatory Commission o E R C ang naglabas ng closure order sa sipcor. Bagamat pwede pang iapela ng sipcor. Agaran ding sinalo ng kapalit nitong Total Power Incorporated ang pagsusuplay ng kuryente sa parehong presyo. Titingnan din daw ng D O E kung may dapat i-refund na pera sa consumer ang sipcor. Sa isang statement, sinabi ng sipcor na pinag-aaralan pa nila ang order at gagamitin ang maaaring legal na hakbang sa ilalim ng batas. Sinisiguro raw nila sa publiko na tutugunan nila ito ng responsable at reresolbahin ito sa lalong madaling panahon. Ayon naman sa D O E, walang politika sa naging aksyon ng gobyerno sa sipcor.
That this is not a political action. Uh, this is not an th- that there was no due process. Hindi po to biglaan.